Tuman din to guys. Tuman din. Tuman. Hila, sige, hilahin mo, sige, yes. Sige, hilahin mo. Bahala ka sa buhay mo. Ang layo niya na. Ay, naputol. Naputol. Putol yung tali ko. Oh, laki. Malaking tuman guys. Sayang. Oo, naputol, laki. Ah, dito. Sa may gitna naputol, oh. Sa may gitna. Ito, oh. Anda, may tali siya na dalang marami. Ibig sabihin, mayroong, mayroong, mayroong gasgas yung tali ko, kaya naputol. May gasgas po siguro to guys, oh. Ay, may gasgas nga, guys. May gasgas po yung tali natin. Ang haba ng tali na dala niya. <laughs>
Few moments later.
Oh, may tuman na naman tayong tinamaan guys. Ayun, sinuksok na sa damo. Oh, nandito na siya guys. Dali, kailangan po ng reserva. Ren, punta kayo dito, Ren! Oh, walang tagahawak ko. Kailangan pa tayong suporta ng tali. Ito, wala pong bala. Kailangan pa natin lagyan ng bala. Oh, punta ka dito, wala akong assistant. Malaki na naman. Yung kanina, ang laki. Tinamaan ko kanina.
Ayun o, ayun o. Ay, ang ganda, sundalo!
Gumalaw.
Sundalo! Sundalo!
Gumalaw. Nahirapan tayo sa pwesto ko.
Sundalo guys!
<laughs> Gumalaw.
Sundalo! Sundalo siya!
Gumalaw.
Sundalo!
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Hindi tinamaan. <laughs> Okay mo na, huwag mo muna hilahin na.
Ay, laki guys! Laki!
Huwag mo na hilahin, ayan mo lang. Video mo lang siya. Tutukan mo yung video.
Ayan guys!
Tutukan mo lang yung video. Ayan, lumulutang siya. Guys, ayan. Kita-kita. Turo mo nga rin. Turo mo sa video.
Alam mo yung lumalobo na yun guys, doon yun. Ayun o, ang laki!
Hulihin na natin yan guys. Ayan po. Pangalawang putok na naman to guys. Putukan na naman natin uli. Tutukan na ng video. Huwag mong iwanan. Saan na ba yun? Titingnan mo yung cellphone.
Ay! Uy!
Hmm.
Tinamaan!
Ayan, baliktad na guys. Baliktad na guys.
Hindi.
Uh, baliktad na siya.
Oh. Yan, nakuha natin.
Ay, laki! Ang laki ba ulaw?
<laughs> Laki guys. Laki naman ito. Paano ko, paano ko isasampa to?
Punta ka ilalim.
Ang laking lalim.
Oo.
Dali. Ayun, tutukan mo ng video, huwag mo iwanan. Lagi mong iniwanan ng video eh. Hindi.
Ayun siya, oh. Aray. Ay, laki ng ulo, oh.
Guys, baliktad na po yung isda. Hi guys! Good morning po. Ayan, nakabuhay naman na tayo. Laki guys. Uy, binubuhat ko po ng tali Sir Dennis di Pasupil.
Ito din, oh, guys.
Pakawalan mo yung tali dyan, pakawalan mo, pakawalan mo.
Yan. De.
Yan guys, oh. Yan yun guys, sa sobrang bigat. Hindi ko na po siya maiangat. Tutukan mo itong mukhang ko. Yan guys, tingnan nyo, ang laki oh.
Ay, sundalo siya.
<laughs> Sindalo. Sindalo na naman guys, sinuli natin.
Saka kay R S M, ano, like, biker.
Oh, guys, tingnan nyo. Dun, pakawalan mo yung tali dyan.
Yan. De.
Oh, laki guys. Tingnan nyo guys. Tutukan mo ng video rin. Oh, laki guys, oh.
Sundalo na siya.
Okay, yung tali. Medyo, medyo kumukha yung tali ah. Ayan guys. Oh, laki guys, oh.
Ay, laki. Bumipitik.
Laki po ng muso, ay, ulo niya. Ulo po ng sanggol. <laughs>
Mula pa sa bata.
Ito na oh. Laki. Mga anim na kilo siguro to. O, tingnan mo rin.
Ay, ayun guys.
Eh, tingnan mo rin. Video, video mo.
Guys, ang laki.
Ayan. Tingnan nyo guys, napakalaki guys. Ay, ang bigat, grabe.
Bigat.
Oh, guys. Grabe, panalo guys. Oh. <laughs> Tingnan nyo. Oh, grabe, tingnan nyo guys yung ulo.
Ang laki.
Oh, grabe, laki nga.
Ayan, kay R S M, nakahuli siyang toman.
Oh, nahuli din siya. Dambuhala din nahuli niya guys. Oh, dambuhalan tuman guys.
Pinasundalo sa kanya.
Tingnan nyo guys. Dambuhala oh.
Dambo wala. Pwede kumain na bata yan.
Tapon natin muna to sa baba guys.
Yan.
Guys, pakuha mo yung tali dyan.
Yan.
Hulog na lang natin ito sa baba.
Punta doon tayo kay R S M.
Pakuha mo yung tali.
Tsaka regalo natin yung kaya na, no?
Tingnan natin, ihulog natin ito sa baba guys. May cutter ka dyan. Ayun, nasa bag sa may cutter ah.
Eh, hindi ako makakakuha.
Paano natin ito bababa? Sampay muna kita dito. Sampay, sampay.
Alo, buntis siya.
May cutter.
Ewan.
Hey guys, good morning po. Nakahuli na tayong tuman guys. Upis mo muna yan
Yan guys. Ang bigat agad.
guys.
Bigat. Paano ko bababa?
Yan po ka mababa. Bibiyod yung ganyan. Itatapon ko na guys. Sabi mo, tatapon ko na sa baba.
Tatapon na po po sa baba.
Ayun na guys. Lumagabog guys. Parang bata.
Sabi siya, kung nadala yung itak ko. Wala siyang sabit dito. Masabit siya. Masabit niya rin. May dalang, may may kulang-kulang sa tatlong kilo. Bigat. Bigat niya guys. Yan. Salamat po sa tali ni Sir Dennis Di Pasupil. Ayan sir, salamat po sa tali mo. Nakahuli na naman guys. Oh. Ayan guys. Oh. Yes, yes, yes. Success. Okay, padaan din. Putulin ko siya doon sa kabila. Nakukuha na sa video. Eh. Padaan ko dyan. Oops. Hindi yun ito. Puputulin ko yung tali. Puputulin ko na lang po yung tali, guys. Ayan. Para nakadalawa na tayong mga higanting isda, guys. Ayan po siya, guys. Tingnan nyo. Ayan po siya. Nangawit ako sa bigat niya, guys. Napakabigat niya, guys, oh. Tingnan nyo, guys. Napakabigat po, oh. O, paano, guys? Ihulog na natin sa baba, guys. Tilapia, guys, oh. Nalapan niya, guys. Tilapia, guys, oh. Yun, baliktad, guys, oh. Hindi, tilapia. Yan, baliktad siya, oh. Parang night shot na siya. Hindi, katamtaman lang. Mga five, mga six finger, ganyan. Sumabit na naman, eh. Yung sinasabi ko sa mga sabitan. Mabigat na, magit. Kulang-kulang, kulang-kulang sa isang kilo siguro. Oo, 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 laki pala. May isang kilo na. Kala ko maliit lang. Dumaan lang eh. <laughs> Ang lapad pala eh. Ang laki pala, kala ko maliit lang. Oh, lapad oh, mamaw. Kala ko, kala ko mga five fingers lang. Nadaya pala ko. Na.
Oh, guys, oh, laki ng tilapia. Dumaan lang dyan sa harapan natin, oh. Kita nyo naman yan guys, nakita nyo ha, hindi natin, hindi natin yan tinusok o binili sa palengke. <laughs> Tingnan nyo naman ha. Oh, tingnan nyo yung spot oh, puro damo oh. Di mo naman masasabing palasdaan oh, tingnan oh. Puro nakapaikot mga damo, dami oh. Dumayo lang tayo guys at sinama lang tayo. Yung mga nagpi-P M, wag muna, wag kayong magpi-P M sa akin ha. <laughs> Tilapia guys, lapad oh. Tilapia, lalim, di, parang di man tinamaan. Ay, tinamaan. Tinamaan guys, tilapia oh. Oh, nagwawala yung tilapia guys eh. Laki niyan tang tuman tinamaan mo. Ano yung malaki? Nakahuli din si Aris ng kan, tuman. Tayo tilapia guys. Yan guys. Yan guys, nakahuli tayo tilapia, lapad guys oh. Bakulaw na naman guys. Yehe, bakulaw po, sentro-sentro po siya oh. Ito bakulaw. Bakulaw na dali natin tilapia guys. Yan po, nakakahuli na tayo, tuman at tilapia. Yan guys, mangilo na naman to ah. three fourth siguro ang bigat nito. Mga three fourth siguro to guys. Tingnan nyo guys oh. Mukhang three fourth po yung tilapia na ito. Tansyado ko po yung mga tilapia kung gaano kalalaki guys. Yan. Uy, nagmimi pa siya. Uy. Nagmimi pa yung tilapia. Yan guys, oh, lapad. Halos nine fingers yata to guys. Hindi po lalayo sa nine. Oh, guys, ang lapad oh. Oh, shout out po sa mga lahat ng mga nanonood ng my channel. At sa lahat po mga viewers po, sa mga subscribers, shout out po sa lahat, sa lahat po sa inyo. Magandang umaga po at maraming salamat po sa suporta nyo guys. Ayan. Ayan, dahil pangalawa na po itong plapla nito. Dalawa na rin po yung tuman na nadali natin. Ito po, ihagis ko na po ito sa baba guys. Tingnan nyo guys oh. Guys, tumama na tayong tuman guys. Kita ko po siya, bumaliktad siya guys eh. Yes. Guys, nadali natin tuman. Tuman naman to guys, tuman. Tuman pa na naman guys. Dali po tayong tuman guys. Ah, ito tayo yung piece na natin. Ito dito natin kunin siya guys. Ayan po, nandiyan na po siya guys. Nandito siya to guys. Nakita ko po siyang bumaliktad agad guys. Yung tinamaan. Ayan guys oh. Ay, maliit lang. Akala ko malaki. Akala ko malaki. Maliit lang pala. May isang kilo oh.
Guys, nakadali tayo. May isang kilo din to guys. Oh. Oh. Yes. Apat na tayo man guys. Yan.
Few moments later.
Hindi mo na, na ano?
Ano ko po, ah, yung pinakawalan ko tara, dahil nung nata,
Mag-video mo ganun, video mo.
Oo, para maano.
pagka ganyan ko, wala na po.
Ano, wala.
Sa lahat.
Patunay.
Sila oh. Video mo, oh, yan. Sila oh, yan oh. Oh, kasi ito ano. Ito na guys yung huli namin oh, ito oh.
Lalaki? Wala silang nahuli tilapia.
Ito na.
Meron din.
Alright. Yan pa oh.
Ay, ano paano to? Kumain na kayo.
Opo, kumain na po kami.
Kami ko lang.